Shout out to Yanis Gru and uh, Madam Vilma Ayaay. Uh, mega loud shout out na rin sa ating mga kalitsoneros dyan. Yung ating mga buhay maglilitson po yan. Shout out sa inyo mga boss. Tsaka sa ating mga minamahal po na O F W around the world yan. Keep safe kayo dyan mga boss. And uh, happy happy viewing po. Yan yung ating uh, lechon mga boss. Ating going to Valencia and uh, Maribojoc, Bohol. Shout out ka pala kay uh, Jason Born Cortez ng uh, Valencia, Bohol. Yan. Sakay natin sa bus yan mga boss. And, uh, susunduin na lang doon sa merkado ng Valencia dahil medyo malayo po. Hindi namin kayang magano dahil mag-deliver ngayon ng sobrang malayo dahil uh, yan. Marami pa kaming lilinising baboy po. Labing, labing limang baboy yung lilinisin namin tsaka lima pa yung natumba namin mga boss. So, sakay na lang sa bus. And, uh, yung kay ma'am, medyo malapit na naman yung Maribojoc. And, uh, si Tulinden at saka si Chris yung maghatid niyan mga boss. Tara Mar, sakay na sa bus Mar. Para pagbalik kaysa sila Glenn na naman yung aalis saka si Chris. So, five warriors pa din mga boss para sa
Five Ronin.
limang araw ho na laspagan. Kayang-kaya? <laughs> Ha? Kayang-kaya? <laughs> Kaya, kaya basta may kape?
Kayang-kaya basta may kape. Kayang-kaya basta na ay.
Ha? Kayang-kaya daw mga boss basta mayroong kape.
May kape lang. Tsaka mayroong kubra.
Ka, ayun, kubra.
Yay, makadaot ang kubra.
Niyayay tana. Kape lang malakas. Kinamar.
Nescafe, baka naman.
Mhm. Yung mga previous natin mga boss. Dinuguan saka inatayan.
Tah, pasida na sa ng bibi lechon, no? Lechon de leche. Ay, duhado.
It's a smaller one.
Yeah, de leche. This is the lechon de leche. Means the smallest size.
Pila man eh, kaning dako.
Bibi lechon.
Kaning dako.
Oh, mo na otso te.
Otso?
Ah. Ang size mil, ang size mil sa una.
Otso.
In the ten thousand is uh, twenty to thirty kilos. This one, the de leche size, is about uh, fifteen to seventeen.
Mata ni kadali ato ba? Kari na lang. Ay, nabot na, oh.
<laughs> Kasi Magteo, bukaw natin kahit na ay niluan.
Oh.
Duko-duko. Ingay, pag-ingay ita.
Oo.
Kasi tagiya ka tuos mo.
La ila video, video.
Wala ka video?
Kay video ka video.
Test kada.
Oh, kana ka video.
Kada kada angay man sa dito, sa dito
Yan, ito yung ating uh, huling lechon for this afternoon, boss. Yung ating uh, de leche size po. Bound to Tukdog Dako Luway. Uh, hindi pa nakabalik sila Omar tsaka si Chris. Sila na, sila na rin yung mag-deliver dyan, boss. Dahil uh, maambon-ambon po na galing tayo ng ikot. Bawal sa atin mabasa ngayon. So Omar na lang saka si Chris. Saka doon si Boss Kaki saka si Ikab. Na ano, nadagdagan kami ng isa, boss. Nagiging anim kami, ho. Dito yung pinsan ni Boss Kaki. Okay, balot taglin.
Padilim na. Uh, bukas, medyo busy tayo mga boss. Mula umaga hanggang uh, ano, gabi. Uh, kami ngayon isa mag-start na rin kaming manu, mag, ano, magtuhog ng mga lechonin for tomorrow. Dito na sa freezer yung ibang baboy, hindi na doon pa sa drum, sa yelo. Sino talsik din? Parang malakas na tayong ulan. Yun, mga baboy pa doon sa lamesa. Yan yung uh, bibiyakin natin after na mabalot yan. So, yan. Tonight, mga boss. Prepare na sila sa ano, mga spices. And uh, start na rin si Boss Kaki, mga ano. Kami ay magtuhog na ng baboy at uh, papatuluin na natin ng ilang oras. Yung mga tubo. Uh, bago ko lang nilinis yan. Da, doon. Tapos rin silang maglinis po sa mga baboy di, uh, tonight. Uh, bukas na naman po. Meron tayong mahigit sampung baboy uh, linisin bukas for uh, May four na orders. Uh, ito yung ulam dudong kuminido, boss. Tinulang tangigi. Sosyal si Kuminido ngayon, boss. Da, at meron pa siyang
Tinulang bullfrog ba?
yan, meron pa siyang inihaw na manok para sa aming hapunan po. Yan na, yan na, vamos, vamos.
Manok ng kapitbahay. Tinulang bullfrog ba?
Ating chef, mga boss. Ano sa ngit-ngit dong.
Sobrang dilim.
Madilim.
Hindi na makita.
Okay. Kau na, ke. Mar, Glenn, yan na.
Kau na ke, masih jauh bullfrog ke.
<laughs> Yan, umuulan na ho. Uh, start na kaming magtahi mga boss. Hayaan ko lang na mabasa sa ano, ulan para nga mahugasan. Na eh, katapos naming masara yan na boss, kapag hindi huminto yung ulan, ito, dito sa loob namin ipasok yung mga tapos na matahi.
Yan. Busy pa rin sila. Uh, alas otso na ho. Uh, Buskaki doon, nag-start ng uh, Buskaki doon sa nag-start na rin magtahi mga boss. Kaya kami naman dito ni Omar. So hanggang alas onse lang kami dito mga boss. Kailangan matapos na lahat para may time pa tayong matulog. Ano, Dudong?
Hanggang alas dose ako, boss.
Ha? Siya yung in charge sa ano, mga freebies natin mga boss. Siya yung nagmamaneho dyan. Uh, ito naman si Tulindoy tsaka si Ekab.
Oh, interview, interview, interview. Kamusta, kamusta?
Tuloy pa rin yung paglalaba.
What's up? What's up? What's up, people?
Unsay lasap?
Wasak, wasak.
Ikab, kumusta ang buhay dyan, Ikab?
<laughs> Okay lang.
Okay. Kumusta ang buhay dyan?
Okay ra.
Ha?
Okay ra.
Pila ka, pila ka.
Single, single.
Ito naman si Tulindoy mga boss. Yeah. Siya yung taga-biak ng uh, stomach ng baboy. Yung tungol. Sa Omar, pachat-chat lang sa kanyang girlfriend mga boss. Talagang uh, loko de amor yan. <laughs> Uy, sana. Usok na usok dahil uh, yung mga balahibo, yung mga yung mga balahibo ng baboy yan.
Kape, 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 kape.
Sinusunog ko dahil uh, dito ko na sinunog sa loob mga boss dahil um, umulan ho. Para yun nga, hindi tayo mangangamoy kinabukasan. Dapat talaga makatikim yan ng init para magiging dry, hindi na ho mangangamoy. Uh, bukas nga pala is meron tayong uh, sampu sa umaga, and uh, sa afternoon may apat. Yung mga rekado po natin mga boss yan. May mga hindi pa kami natuhog. Uh, dito naman si Boss Kaki. Loy, pa doon ka suga loy. Nga
Ay, kay lisod yung buwan na babag.
Klaro ra.
Oh.
Pila kilo na imong gitahi loy?
Mga mga siguro eh. trenta kape, treinta kilos eh.
thirty kilos. Ang kay Mama Lucy. Kay ilang baboy na lang yung ilang baboy na lang yung natira dyan mga boss. Wala na kami pang wala, wala, wala na tayong baboy ho. Kukulangin na tayo sa ano
Kagyan na naman na natira.
uh, sa Huwebes na mga orders, kulang na yan. So sakto bukas uh, market day, may mga baboy doon sa Tapada. So habang uh, salang sa dito is tayo naman pipili ng mga gagamitin natin for uh, Thursday na order po.
So, yan. Kami ay nag-start ng magsara ng mga uh, sara na natin mga boss. Lagyan na natin ng mga rekado. Titimplahan, no? So, hanggang dito na lamang sa araw na ito. And uh, see you tomorrow mga boss sa ating uh, ikutan. Paalam!